Bukas na ang Bonifacio, ang Supremo, the musical play ng Phil Stages Foundation kahapon sa Saint Scholastica College. Gumanap na Bonifacio ang aktor-direct director na si Vince Tañada. Hindi ito bago sa kanya dahil two thousand thirteen ay ginawa na rin niya ito, pero ikinuwento niya ang pagkakaiba sa panahon ngayon. Sira, sinabi rin niya kung gaano kahalaga sa henerasyon ngayon ang mensahe ng kanilang play at paano nga ba nila nakakapture ang mga kabataan ngayon. Roll V T R.
Nag-open rehearsals kami. May mga nanonood na mga bata, sabi nila, pinag-aralan daw nila to sa history, kaya lang puro dates at saka puro pangalan, parang na-bored sila. Our TikTok generation are is more inspired with um, everything na pinipresent through songs and dances.
May visuals.
So I visuals, as I uh, costumes, ganyan-ganyan. I'm already fifty years old. I'm not young anymore compared to twenty thirteen when I first did this musical. Tumatumbling ako noon. Siguro mga nakapanood, di ba? Talagang uh, grabing action scenes ko. So sabi ko, wala na akong ibang papakita. As in, tanda ko na, pinupulikat, nirarayuma. So more on the emotions naman. So this time, what I'm trying to present is a weeping Bonifacio. Is, is an emotional Bonifacio.
Ayan!
Ayan.
Kala ko wala tayong mic ah.
Si Vince Tañada po, siya yung gumanap ng Boni-, Bonifacio doon sa kanilang stage play.
Bonifacio. Oo.
Na ito po, ang kaiba noong two thousand thirteen, nagawa niya rin nila yung play niya, yung friendship, di ba?
Yes, oo.
Pero yun nga po, dito nilabas yung tunay na nangyari kay Bonifacio dahil iba yung sa pagkakaalam natin na pinatay siya ng mga Kastila doon sa ating natutunan, di ba?
Oo. Di ba na kasi, oo, kasi may mga, may mga intriga, di ba, tungkol sa pagkamatay ni Bonifacio na may kinalaman daw si Emilio Aguinaldo. Kaya panoorin niyo po ang play na ito at kayo na mismo ang mag-interpret kung ano talaga yung nangyari, di ba? Kahit nung bata tayo, di ba, may mga ganong isyong lumalabas. May issue rin pala talaga noon.
Pero, nga, pero ito po, noong two thousand thirteen, nagalit o dinimanda yata si Vince Tañada kasi bi-, talagang pinakita niya yung talagang nangyari kay Bonifacio.
Oo. Oo.
Para yung mga educators, mga historian, teka, hindi naman ganyan yung story, parang gano'n.
Mm.
Pero yun po, kasi nag-research talaga sila, di ba?
Oo, oo.
May katulong siya sa pag-research kung ano talaga nangyari.
May historian.
O historian talaga, yung nakausap nila, kung ano po talaga ang tunay na nangyari kay Bonifacio at sa kanyang kapatid, kung sila po ba ay pinapatay ng isa rin pangulo natin, pangulo, presidente, di, pangulo ba siya yung sinasabi, di ba?
Oo. Oo, president. Oo, oo.
So yun, abangan nyo po, panoorin nyo po yung play Ito po'y para po sa lahat, para malaman natin tunay na nangyari sa ating kasaysayan ng mga bayani.
Oo, at ang ang musical play na ito ay tata tatakbo na isang taon ha.
O hanggang, correct.
Sililibot sila sa buong Pilipinas para ipalabas ito sa iba't ibang eskwelahan para correct.
Hanggang April next year, di ba?
Oo, yes. At syempre ay ah, gusto niya pa ring ibahagi kumbaga yung ano, yung ating mga bayani, 'di ba? Gusto pa rin niya ibida yung mga sakripisyo ng mga bayani natin.
Yeah. Alam niyo po, nakakaiyak yung nangyari.
Ni Direk Vince Tañado, Tañada.
Nakakaiyak yung nangyari kay Bonifacio. Panoorin niyo po itong play na to. Bonifacio, ang Supremo.